Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Ang laban sa pagitan ng Golden State Warriors versus Milwaukee Bucks, yan ang ating pag-usapan sa video natin ito. So for the first time nga pala magiging kompleto ang lineup ng Gold-Blooded sa laban na ito versus Bucks. Kaya asahang matinding salpukan ang mangyayari dito dahil alam naman nating may lakas talaga itong grupo ni Giannis mga kaibigan. Start of the first quarter ay maagang naparamdam nga ang visiting team na kung saan five to zero run agad ang ginawa nila. Ganun pa man hindi pwedeng walang bawi ang home team dahil four straight points lang naman ang ginawa ni Jonathan Kuminga mga kaibigan. Dito na nag-umpisang uminit ang magkabilang kupunan. Pinaganda agad ang laban sa first. Gandang panoorin, parehong malakas kaya ramdam natin agad ang gigil. Ngunit mas naging mainit pa ang Warriors, perfect shooting dito si Curry. Kaya nakuha nila ang lamang sa pagtatapos ng first quarter sa score na forty to thirty-two. Sa second quarter ng salpukan mga kaibigan ay masasabing kontrolado na dito ng G S W ang laro. Balansing opensa at depensa ang pinalutang ng team. Lahat gumagawa ng ingay sa loob ng court. Matinding team effort ang ipinamalas ng Dubs dahilan para umabante na sila ng twenty puntos sa pagtatapos ng first half sa score na seventy-eight to fifty-eight. Pagdating ng third quarter ay talagang hindi pa tapos ang Golden State Warriors. At naging bakas pa sa mata ng karamihang fans ang ginawa ng rookie forward center na si Trayce Jackson Davis kay Giannis. Grabe ginawa ng rookie sa veteran. Supalpal ang inabot, nag-amoy goma ang kamay ni Trayce. Hype na hype ang buong fans sa arena. Dito naman talagang pinahiya na naman ang Bucks superstar. Supalpal ulit kay Trayce Jackson Davis. Tungo sa huling quarter ay di na nagawang makahabol pa ang Milwaukee Bucks sa bitbit na lamang ng Golden State Warriors. Kaya sa huli nakuha ng Warriors ang panalo.